Hello, hello, hello! Maayong adlaw sa mga Bisaya nato nga client diha sa Visayas ug Mindanao. Daghan kayong salamat ninyo mga ka-diaries nga client nato diha sa Visayas ug Mindanao. O grabe no, niabot na nga atong mga atong mga video diha ang dapita, atong mga tungkol sa mga kuan ba kanang China visa processing, grabe. Labi na sa mga client nato diha nga mga Bisaya nga nagsigig kanang follow sa akong TikTok diha nga Julz Abad Diaries, diha nila ako na-discover og daghan kayong salamat ninyo og sa mga nag nagpa-file, nagpa-arrange, daghan kayong salamat dala, grabe na diha, lalo na sa Mindanao, daghan diha ang mga client nato diha nga nagpapa China visa. Daghan kayong salamat ninyo diha ang mga ka-diaries nato diha og um, support support lang. <laughs> Kung naamoy ka ng mga pangutana regarding China visa application, i-message lang ko, ayaw mo kauwaw kay parehas rata. <laughs> Okay, mga ka-diaries nato diha ang mga Bisaya, daghan kayong salamat. Mao ra to, nagpasalamat lang ko ninyo kay kay sa inyong pag-support nako, uh, kanang nindot kaayo ba ang atong mga istorya bitaw, ang atong mga conversation ba sa atong messages kay ma- makalipay pud ba kay makamingaw pud ba ya diha ah, kay Bisaya man pud ko, taga diha man pud ko sa Visayas. Ug daghan kayong salamat, mao ra to. So update lang ko og nagpasalamat lang ko sa mga Bisaya nato nga client diha sa Visayas ug Mindanao kay naa man goy nag-request nga kung pwede <laughs> magbisaya pud ko. Oh, ayan ha. Kaya salamat kaayo. <laughs>